Eto na, no, wala pang NBA playoffs pero mainit na kagad ang mga NBA teams kagaya na lamang na nangyari dito sa naging laban ng Phoenix Suns kontra dito sa Minnesota Timberwolves. Nagkaroon kasi ng alitan dito si Bradley Beal at itong si Anthony Edwards. Ano nga bang pinagmulan niyan? Tara't pag-usapan natin. Pero bago yan, no, dito muna tayo sa mga nakakatawang pangyayari ngayong araw dito sa NBA. Simulan natin yan dito sa naging laban ng Milwaukee Bucks kontra dito sa Orlando Magic. Ano ba naman kasi, mayroong Shaqtin' a Fool na ginawa dito ang kapatid ni Giannis Antetokounmpo na si Thanasis. Ito yung last 1 minute dito sa fourth quarter. Although blowout game na to para sa Orlando Magic, pero bakit ba naman ganito ang ginawa ni Thanasis? Halos walang kadepe-depensa ang ginawa niya dito kay Anthony Black. Sabi ko nga sa inyo, no, kahit no bearing na ang mga games ngayon dito sa NBA ay dapat magpakitang gilas pa rin ang mga players kagaya nito ni Thanasis kung ayaw niyang pagtawanan din. Kaya na lang nang ginawa dito ni Kenneth Lofton Jr. dito sa nakarang laban nila ng Utah Jazz. Kitang-kita nyo naman yung effort ng player na yon. Well, kabaliktaran ata to para kay Thanasis dahil muli siya napagtawanan dito ng bench ng Orlando Magic matapos niyang imintes ang isang wide open dunk. Kitang-kita yung pang-aasar dito ng bench ng Orlando Magic dito kay Thanasis. Halos lahat nagtawanan eh. Lakas din talaga ng tama na ito ni Thanasis eh. Well, dito sa naging laban na to, nanguna si Paolo Banchero with 26 points para dito sa Magic. Samantalang meron naman tig 17 points dito si Portis at Middleton. Final score 113-88. So dumako na tayo dito sa naging laban ng Phoenix Suns kontra dito sa Minnesota Timberwolves. Ito nga pala sa naging laban na to, no, kompleto ang players ng magkabilang panig. Gandang panimula dito ng Phoenix Suns na pinapangunahan ng opensa dito ni Bradley Beal at ni Devin Booker. Kaya naman nagawa nilang lumamang dito ng almost half the points dito ng Minnesota Timberwolves. Pero pagdating dito ng last 3 minutes ng second quarter, unti-unti na nga nagkakaroon ng init dito ang magkabilang panig. Ito rin ay matapos magkaroon ng alitan dito sa pagitan ni Bradley Beal at dito nga ni Anthony Edwards. Nagsimula ang lahat ng tumawag ng full timeout dito ang Phoenix Suns. Mapapansin na nandito pa rin si Bradley Beal, no? Mukhang may katrashtukan to dito sa isa sa mga bench players ng Timberwolves. Well, paano ko ba nasabi na may kasagutan to dito sa bench ng Timberwolves? Well, makikita kasi natin, no, na pinapaalis na siya dito ng head coach ng Wolves na si Chris Finch. Nakikita niyo yung kamay dito ni coach na parang tinataboy niya na dito si Bradley Beal. Well, saktong-sakto naman, no, napapunta na sa bench dito si Anthony Edwards. Dito na nga nagkatagpo ang dalawang manok, no? Well, siguro nasanggi dito ni Bradley Beal dito si Anthony Edwards matapos niyang ibigay yung bola. Hindi siguro nagustuhan niyan dito ni Anthony Edwards at siguro naririnig niya na rin yung mga trash talk dito ni Bradley Beal. Kaya naman dito na nagsimula yung tulakan ng dalawa.
Kamuntikan pang mauwi sa suntukan, no? Buti na lang naawat agad yan dito ng mga officials at ng mga players. Dito nga pala sa naging laban na to, na panalo ang Phoenix Suns sa final score ng 125-106. Nanguna dito si Bradley Beal with 36 points, 6 rebounds and 5 assists na merong 2 steals at 1 block. Meron naman 23 points dito si Booker, KD 15 points. Samantalang dito naman sa Wolves, Anthony Edwards 13 points lamang. Understandable naman para kay Edwards, mukhang naghahanda na rin kasi to para sa playoffs.